Masayang araw sa inyong lahat. Welcome back to another video, and for today's video guys ay lumipat lang kami ng B&M Home Store para ipagpatuloy ang pamimili ko ng mga gamit sa bahay. So magkatabi lang to sila guys, pwede lang lakarin from The Range hanggang dito sa B&M. So ayan yung mga display sa B&M guys. At kumuha na ako ng dehumidifier para iwas molds sa bahay. So, ayan, kasama ko pa rin si Ate Love. And then, ito yung kape na binili namin. So, ang technique sa akin ni Ate Love is ito bilhin. And then, ito yung gagawin ko na organizer sa kitchen para pag naubos to, bili ako ulit. And then, i-label ko na lang ng creamer, sugar, coffee, tea. So, isa pa lang nabili ko. So, pag naubos na yung binili ko is lalagyan ko na siya ng label na coffee. Tapos, bibili ulit ako ng isa para sa sugar. Pag naubos naman is para naman sa creamer. Hanggang sa maganda na tingnan ng kitchen, katulad ng mga ginawa ni Ate Love din sa kanilang kitchen. So, yan lang yung DIY niya guys. So, shinare niya sa akin kung paano gawin. Ayan, para di na tayo bumili ng mga organizer guys na kailangan sa bahay. And then, after that guys is dito na kami sa mga home talaga to guys na mga gamit and some groceries dito sa B&M. And sobrang laki din nito guys, katulad din ng The Range. And then ito yung sinasabi niya sa akin na pepper and salt na organizer, 4 pounds. So ayan, may libre na siyang organizer. And then ayan guys. At saka meron din akong binili dito guys na mga gamit pa. Ayan, iikot ko lang kayo guys kung ano ang itsura ng B&M. May grocery sa first part and then the later part may mga gamit sa bahay. Ayan, kumpleto dito ng mga bedsheet, mga kitchen organizer, mga living room organizer, basta kumpleto siya guys. And less lang yung difference ng size, ng price sa The Range. And then, ano lang talaga, mga 1 pound, 2 pounds, ganyan. So, ayan yung mga trash can din nila, which is nabili ko sa The Range ng 8 pounds. Dito medyo mahal siya konti. Then, ayan na yung mga napamili ko guys. Ayan, sa cart ko na yung mga binili ko. Ayan, may mga throw pillows pa dito. Ayan. And then yan, mga bedsheet. Ayan, nakabili naman na ako sa The Range guys. So, same lang sila ng price, 7 pounds. Ayan, 7. Kasi doon sa The Range is 6.99.
So, halos parehas lang. And then, dito na tayo sa counter. So, bumili din ako ng vacuum, guys, at saka itong coat rack. So, ayan guys, ang mga nabili ko dito sa B&M. Ayan, magkano ako dito, guys? Naka 97 pounds ako ata dito. So, ayan guys, thank you Lord sa provision, sa mga gamit na ito guys, as magsisimula kami dito as a family. So, ayan mga guys. And i-haul ko naman to guys sa next videos. So, abangan kung ano talaga yung mga pinamili ko dito sa The Range. Sorry guys, B&M pala. So, yung una is The Range. So, ito B&M. So, ayan guys, ang mga napamili natin for today's video. Thank you love also sa pag sasama sa akin and kasi may car siya kaya tinake ko na yung opportunity para makabili ng mga gamit. So, yan lang guys for today's video. Thank you sa inyong panonood and see you on my next one. Bye-bye. God bless.
Bye-bye.